Kaibigan, halina't maglakbay sa mundo ng panitikan. Sa bawat sulok ng ating mga aklatan, matatagpuan ang mga kayamanang likha ng panitikan. Ang bawat akda ay may mga kwento na magpapakilos, magpapaunawa, at magbibigay inspirasyon sa bawat mambabasa. Ang panitikan ay hindi lamang mga salita. Ito rin ay isang paglalakbay sa iba't ibang panig ng mundo, sa iba't ibang panahon at karanasan, mula sa mga epiko ng sinaunang panahon hanggang sa modernong nobela. Ang panitikan ay nagbibigay lakas at nagpapalawak sa ating kaalaman at imahinasyon. Sa paglalakbay sa mga pahina ng panitikan, tayo ay nahahasa sa ating kaisipan at damdamin. Ang mga karakter sa mga kwento ay nagbibigay sa atin ng mga aral at inspirasyon na maaari nating gamitin sa ating sariling buhay. Ang pagbabasa ng panitikan ay hindi lamang isang solong gawain. Ito ay isang pakikipagsapalaran na nagbubukas sa atin sa mga bagong ideya, emosyon, at pananaw. Ito rin ay nagpapalakas sa ating pag-unawa at pagpapahalaga sa iba't ibang karanasan at mga pangyayari. Sa bawat pahina ng aklat, naroon ang pag-asa, inspirasyon at kabatiran na magbibigay liwanag sa ating mga landas. Kaya't samahan natin ang isa't isa sa paglalakbay sa mundo ng panitikan at hayaan natin ang mga akda ang maging gabay at kaagapay natin sa paglalakbay ng buhay. Sa huli, ang panitikan ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan at pag-unlad bilang isang indibidwal at bilang isang lipunan. Kaya't panitikan ay patuloy na pagyamanin at pahalagahan, gamiting sandata upang lahi, talino at angking galing nating mga Pilipino'y maipagmalaki at makilala sa buong mundo.